1968, sa gitna ng Cold War, ang Soviet submarine na K-129, isang Soviet Golf II-class submarine na may dalang tatlong SS-N-4 nuclear-armed ballistic missiles, ay tahimik na tinahak ang malalim na tubig sa Pasipiko. Ngunit sa kalagitnaan ng paglalakbay ng K-129, ito ay bigla na lang nawala sa radar. Sa video na ito ay ikikwento ko sa inyo kung paano ninakaw ng CIA ang isang Soviet submarine na itinuturing na isa sa pinakakahangahangang misyon sa kasaysayan ng CIA na tinawag na Project Azorian. February 24, 1968, ang K-129 submarine na kabilang sa 15th Submarine Squadron ng Soviet Pacific Fleet ay nilisan ang naval base sa Kamchatka para magpatrol. Ngunit sa hindi malamang dahilan, ang K-129 ay biglang nawalan ng komunikasyon sa mga kasamahan nitong barko. March 8, 1968, ang mga opisyal sa isang US naval base ay may nasagap na hindi pangkaraniwang signal sa Hilagang Pasipiko sa pamamagitan ng kanilang Sound Surveillance System o SOSUS. Ang signal ay pinaghihinalaan nila na nagmula sa isang underwater implosion, humigit kumulang mga 2,400 kilometro mula sa hilagang kanluran ng Hawaii, kung saan kilala itong pinapatrolyahan ng Soviet Navy. Samantala, sa loob ng Soviet Control Center, ang mga operators ay patuloy na sinusubukang kunin ang radio signal ng K-129, ngunit sila ay bigo pa rin. Kaya noong April 1968, ang Soviet ay naglungsad ng malaking paghahanap. Maraming barko at air assets ang itinalaga nito upang ipadala sa North Pacific Ocean upang hanapin ang nawawalang K-129 submarine. Agad namang nakarating sa United States Official of Naval Intelligence o ONI ang sinagawang paghahanap ng Soviet. Ngunit makalipas ang 2 buwang walang patid na paghahanap ng Soviet, ang Soviet Golf II class submarine na may daladalang tatlong nuclear missiles at lulan ng 83 crew ay hinayaan na lang at unti-unting nagbalik sa normal ang kanilang operasyon.
July 1968, makalipas ang 3 buwan, ang US ay sinimulan ang Operation Sand Dollar kung saan pinadala nila ang USS Halibut mula sa Pearl Harbor upang magtungo sa lugar na hinihinalang kinaroroonan ng K-129 submarine. Ang misyon ay mahanap ang Soviet submarine at makuhanan ito ng mga larawan. Matapos ang 3 linggo, ang search team ay may nasagap na kakaiba sa ilalim ng karagatan. Kaya naman nagbaba sila ng robotic remote control cameras at sa lalim na 5,000 metro, natagpuan nila ang K-129. Tumagal pa ng ilang linggo ang halibut sa lokasyon at nakakuha ito ng mahigit 20,000 close-up photos ng K-129. Doon na naunawaan ng US kung bakit ganun na lang kadeterminado ang Soviet na makuha ang K-129 dahil may dala-dala pala itong mga highly valuable weapons o top secret technology na iniingatan ng Soviet na huwag mapasakamay ng US. Noong 1970, batay sa mga larawang nakalap, iminungkahi ng US Defense Secretary na si Melvin Laird at ng National Security Advisor na si Henry Kissinger ang isang lihim na plano upang mabawi ang mga wreckage ng K-129 upang mapag-aralan ng US ang Soviet nuclear missile technology, pati na rin ang pagkuha ng cryptographic material mula sa Soviet submarine. Hindi naman nagdalawang isip ang nooy US President na si Richard Nixon na ito'y pahintulutan at ang naatasang gagawa ng misyon ay walang iba kundi ang Central Intelligence Agency o CIA. Kung mabibigo ang misyong ito, maaaring magdulot ito ng isang mainit na digmaan sa pagitan ng US at Soviet Union. Sa panahong iyon, umabot na ang Cold War sa isang pansamantalang pag-igting sa arm race. Ngunit ayon sa US, ang pagkakataon na makuha ang isang sasakyang pandagat ng kaaway na nagdala ng napakahalagang mga yamang militar ay masyadong mahalaga upang baliwalain. Ang plano ng CIA ay gumamit ng espesyal na barko na may malaking pangsipit na kayang buhatin ang K-129. Ngunit kailangan itong magmukhang civilian vessel upang hindi paghinalaan ng Soviet at para maisakatuparan ang misyong kailangan nila ng isang cover story. Una nilang tinawagan ang Global Marine Development Incorporated, isang kumpanya na eksperto sa pagdating sa deep water offshore drilling operation upang magdisenyo at gumawa ng isang barko na kakailanganin sa misyon. Ngayon na may gagamitin na ang CIA na barko, kailangan naman nila ng isang kapani-paniwalang kwento upang pagtakpan ang pagkuha ng K-129.
Dito na pumasok ang bilyonaryo at aerospace tycoon na si Howard Hughes. Pumayag na siya ang magiging bida sa palabas na gagawin ng CIA. Ang papalabasin nila ay si Howard Hughes ang nag-expand ng business venture sa deep sea mining at nagtayo sila ng kumpanya na nakatuon lang sa mineral exploration at ang kunwaring hinahanap nila ay ang manganese nodules, isang uri ng mineral na matatagpuan sa ocean floors. Agad nilang sinimulan ang pagbuo ng deep sea mining vessel na pinangalanan nilang U Glomar Explorer. At para mas mapatibay pa ang kanilang ginagawang istorya ay inarkila nila ang Hollywood actor na si Richard Anderson upang iendorso ang bagong kumpanya ni Howard Hughes na nakatuon sa deep sea mining.
I'm now aboard what is probably the most technologically advanced seagoing vessel in the world today, the Glomar Explorer.
Samantala, inatasan ng CIA ang Lockheed na kilala sa pagbuo ng mga spy plane na lihim na bumuo ng isang napakalaking claw na kayang humawak ng isang buong submarino. At tinawag nila itong capture vehicle na kinalaunan ay tinawag nilang Clementine. Ang massive claw ay idinisenyo upang ibaba hanggang sa ocean floor at ipitin ang K-129 at dahan-dahang iakyat sa barko. Inabot ng 4 na taon ang pagbuo at inabot ng $350 million. Nang panahong iyon, ang Glomar Explorer ay may bigat na 50,000 tonelada at may habang 189 na metro na nilagyan ng mga giant hoisting mechanism. Mayroon itong malaking internal hangar na tinatawag noon na moon pool na nagbibigay ng access sa karagatan. Ang plano ay gamitin ang Clementine o ang Giant Claw upang itaas ang submarino ng Soviet hanggang sa makarating ito sa loob ng moon pool kung saan ito ay maideposito at masusuri. Ngunit paano nila ibababa ang Giant Claw ng 5,000 metro sa karagatan? Sa loob ng barko ay mayroong 600 higanteng bakal na tubo. Bawat isa ay may habang 9 na metro. Sa oras ng pagbaba ng claw, ang mga bakal na tubo na may nakakabit sa isa't isa sa pamamagitan ng isang mounting crane sa deck na bumubuo ng isang solong tubo na mahigit 5,000 metro ang haba na kayang umabot sa kailaliman. Dagdag pa rito ang barko at ang claw na nilagyan ng mga advanced sonar at ang positioning system upang tumpak na matukoy ang lokasyon ng K-129.
June 20, 1974, ang Hughes Glomar Explorer ay nilisan na ang Long Beach, California, kung saan ito ay nakadaong. Makalipas ang 2 linggo, ang Hughes Glomar Explorer ay narating na ang site at dito na sinimulan ang misyon. Ngunit sa kalagitnaan ng kanilang misyon, hindi bababa sa dalawang barko ng Soviet Navy ang bumisita sa Hughes Glomar Explorer, ang ocean-going tugboat na SB-10 at ang Soviet Missile Range Instrumentation Ship na Kasma. Nang dumating ang Soviet Navy, tila nagdududa ang mga ito. Upang higit pang imbestigahan ang nangyayari, naglungsad sila ng isang helicopter. Ang mga crew ng Glomar ay kabadong pinapanood habang ang helicopter ng Soviet ay makailang ulit na umikot-ikot sa kanilang barko. Mataas ang tensyon ng mga oras na iyon, ngunit sinubukan ng mga crew na itago pa rin ang kanilang mga aktibidad at hindi magbigay ng anumang dahilan para sa pagdududa ng mga Soviets. Hindi nagtagal ay bumalik na ang helicopter ng Soviet sa kanilang barko. Maya-maya pa ay nagkaroon ng maikling komunikasyon ang Hughes Glomar Explorer at ang Soviet Navy.
Sir, the Soviets are hailing us again.
Patch them through.
This is Captain Ivanov of the Soviet Navy. You are in restricted waters. Identify your vessel and state your purpose.
This is the Hughes Glomar Explorer, a civilian research vessel, conducting deep-sea exploration. We are unarmed and on a peaceful mission.
Civilian research? In these waters? We are aware of your capabilities, Commander. This does not appear to be a standard research operation.
We're operating under international maritime law, Kapitan. Everything we're doing is legal, just taking samples. Is there something we can help you with?
We have reason to believe you are involved in activities that go beyond simple exploration. The Soviet Union does not take kindly to covert operations in proximity to its waters.
I assure you, Kapitan Ivanov, we're just a private ship. No weapons, no hidden agenda. You're welcome to observe.
We will investigate this further, but for now, we are watching you closely. If we find any illegal activity, there will be consequences.
Understood, Kapitan. You'll find nothing out of line here.
Very well. For now, we will move on. But know this, Commander. If we catch wind of anything unusual, we will return.
Copy that. Safe travels, Kapitan.
That was close, sir.
Too close. Get the crew back on track. We need to finish this mission before they change their minds. Let's get to work.
Matapos ang makapigil hiningang tagpo sa pagitan ng Soviet at ng CIA, ay nagpatuloy na sila sa kanilang misyon. Dahan-dahan nilang ibinaba ang Giant Claw sa kailaliman ng karagatan. Pagkatapos ng halos isang linggo, ang sonar system na nakakabit sa Claw ay nadetect na ang seabed. Isa pang linggo ng preparation at troubleshooting. Sa wakas, ang Claw ay nakasecure na sa K-129 at sinimulan na itong dahang-dahang iangat. Ang halos 3,000 toneladang submarine ay unti-unti na itong umaangat. Naging maayos naman ang lahat hanggang biglang bahagyang bumuka at nasira ang Giant Claw. Tumagilid ang submarine at naputol ito kung saan halos two-thirds nito ang muling lumubog pailalim. Ngayon, ang lahat ng kanilang pinaghirapan ay tila sumamang lumubog. Ngunit hindi pa dyan nagtatapos ang lahat. Dahil matapos ang unang pagkabigo, makuha ng buo ang K-129. Ang CIA ay nagplano muli ng ikalawang pagkuha sa natitirang bahagi ng K-129. Ngunit noong February 1975, ang The Los Angeles Times ay ibinulgar ang tungkol sa Project Azorian. Sa isang artikulo, ipinakita nila ang tunay na misyon ni Hughes Glomar Explorer. Natuklasan nila ang lihim ng CIA nang may isang tao na pumasok sa opisina ni Howard Hughes sa Los Angeles at ninakaw ang top secret files at mga dokumentong nag-uugnay kay Howard Hughes at CIA. Mabilis kumalat ang balita, dahilan upang mapilitang maglabas ang US government ng isang public statement upang iwasang mapahiya ang Soviet at maisaalang-alang ang diplomatic progress ng dalawang bansa. Ang gobyerno ay gumawa ng isang maingat na tugon. Ayon sa kanila, hindi namin maaaring kumpirmahin o talikdan ang pariralang ito at naging kilala bilang Glomar Response. Sa anumang paraan, ang pagkakabulgar ng sekretong iyon ay naging marka ng pagtatapos ng Project Azorian. Dahil dito, ang pangalawang pagtatangka na makuha ang labi ng K-129 ay naging imposible. Hanggang ngayon, ang mga nilalaman ng nakuha na bahagi ay nananatiling isang misteryo. Ayon sa opisyal na mga ulat ng CIA, ang natagpuan lamang ay ilang mga torpedoes, ngunit walang mga nakitang kodigo o iba pang makabuluhang teknolohiya. Natagpuan ng CIA ang anim na katawan ng mga tripulante ng Soviet mula sa nakuhang bahagi ng submarino. Ang mga ito ay binigyan ng isang formal na libing sa dagat. Ang footage ng seremonya ay na-declassify at ipinakita kay Russian President noon na si Boris Yeltsin noong 1992 bilang isang pagpapakita ng mabuting kalooban.